Nakakalimutan ng maraming tao yung tradisyonal na pamamaraan kung paano mapapagaling ang sarili.
Nagsimula lang ang medisina sa ugat, sanga, dahon, halaman at bunga. Ito lang ang ginagamit pag nagkakasakit ng mga ninuno natin.
Commonly, ang mga tao ang paniniwala ngayon, kailangan mo ng mga synthetic drug for you to actually heal yourself.
Yun yung wrong perception na gusto kong iayos. Ang kagalingan ay hindi makukuha sa iniinom, kundi sa disiplina. Baliwala ang gamutan kung walang disiplina.
Isasama lang nila ito sa kanilang lifestyle.
Correct. At malaki dapat yung babaguhin. Kasi saan ba nagsisimula ang sakit? Maraming maling paniniwala. Pagkain, stress.
Tulog.
They are all factors but not the main reason. The real reason kung ba't nagkakasakit ang katawan, may mga nakalimutan tayo na gawin dati na hinihingi ng katawan natin. Yung hindi natin nakukuhang nutrisyon dahil sa maling mga kinakain natin sa panahon ngayon can be supplied by this herbal and natural and food supplement. Idadagdag po natin ito sa pang-araw-araw nating ginagawa.